Ayan na, meron tayong ayusin dito na R S one two five na F I. Ang issue ng motor na to, wala siyang half clutch. So ito yung kadalasan na issue sa mga semi-automatic na motor. So kapag iprimera natin, i-half clutch natin, tumatakbo pa rin itong motor. So ito yung ayusin natin mga ideas na isang basic na pag-check. So try muna natin kung totoo yung sinabi niya na walang half clutch. Iprimera natin, half clutch natin, huwag nating bitawan. Ayan. So tumatakbo pa rin siya kahit inapakan na natin yung ating change pedal. Ayan. Nakapremera yan. Hindi, hindi ko binitawan. Ayan. So dapat kasi pagpigayin natin yung accelerator, hindi sa magtakbo. So dito tumakbo siya. Ayan. Nag-aabante yung motor. Ito mga ideas, ah, napakadali lang nito. Alam ko ng problema niya pero ipakita ko lang sa inyo na wala nang gastos. So dito lang yan mga ideas, dito sa kanyang clutch lifter. Ayan. Pero bago natin buksan ito, i-adjust ko muna. Kung hindi sa makukuha sa adjust natin, ibig sabihin yan, putol yung kanyang clutch lifter. Ayan. So adjust ko muna dito kung makukuha sa adjust. Pero pag hindi mga ideas, buksan natin. At sigurado ito, putol ito kanyang clutch lifter. So try ko muna dito kung uh, ganun pa rin siya. Buksan na natin ito. Ang ikot nito, uh, counterclockwise. Pag ma-feel nyo na mahigpit na siya, adjust lang kayo ng uh, konti lang. Hindi lang didikit yung sa ating clutch assembly. So try na natin ulit. Kapag ganun pa rin mga ideas, ibig sabihin putol yung sa kanyang clutch lifter. Yung sa ina-adjustan natin para mag-up clutch. So yan mga ideas, sa ganun pa rin siya. Ang gawin natin dito, uh, buksan na natin yung kanyang sa gilid. So dito na yung problema niya. Ito mga ideas, ayan. Kahit anong adjust mo dyan, kapag putol yung stopper niya sa clutch lifter, ah, hindi talaga mag-half clutch yan. So ayan, ah, buksan na natin ito para makita natin sa loob.
Ayan, nabuksan muna natin ito. Tanggalin natin yung kanyang mga bolts. Ayan, gagamit lang tayo ng power tool natin para madali. So ayan mga ideas, tatanggalin ko lang muna yung kanyang mga bolts. Ayan, pagkatapos nating matanggal yung lahat ng mga bolt niya, uh, pwede nyong pupukin ng rubber mallet. So ayan mga ideas, uh, tatanggalin ko lang ito para makita na natin. Ayan mga ideas, the moment of truth. Hindi ako magkakamali, uh, siguradong putol itong kanyang clutch lifter. Pero bago natin tanggalin yan, luwagan muna natin dito sa ating brake kasi uh, babangga yung ating crankcase cover. Luwagan muna natin. So ayan. At ibalik lang natin itong kanyang nut dito. Ayan. Ayan, pagkatapos, dito na tayo. Ito mga ideas, the moment of truth. Kung totoo yung sinabi ko na clutch lifter, buksan natin. Makikita natin dito kung putol. Ayan, tanggalin na natin ito. Bali, ito yung kanyang clutch lifter. Ito yung kanyang clutch arm. Ayan. So, ito na mga ideas. Uh, putol. So ito, kung makikita nyo dito, ayan, umiikot lang siya. Dapat kasi hindi ito iikot, dapat naka-steady yan. Kasi meron niyang nakatusok sa butas dito sa ating crankcase. Ayan. So ito yung mga Diaz, confirm. Ah, ito yung sira sa kanyang motor na walang half clutch. Ayan, umiikot na. Naiwan na yung kaputol niya sa crankcase. So buksan natin ito at ipakita ko sa inyo. So walang problema dito. Ang pro-, may problema dito sa clutch lifter assembly niya. Ayan, ito yung problema. Tanggalin natin at para makita natin ang mabuti yung kanyang putol. So ito na mga ideas, tinanggal na natin. Ito lang yung problema niya sa kanyang, uh, clutch lifter. Ayan, dito yung in-adjust kapag gusto nyong palambutin, patigasin nyo inyong, uh, change pedal sa inyong cambio. Ayan. Ito mga ideas, hahanap lang tayo. Pag wala tayong mahanap na clutch lifter assembly, ay i-weld na lang natin ito. At pwede naman yan mga ideas, ah, depende na sa inyong paggawa. Pag halimbawa wala kayong mabili na clutch lifter assembly. So kasi kahit anong adjust nyo, kahit naka half clutch pa yan, kapag putol dito, hindi talaga mag half clutch yung inyong motor. Tatakbo pa rin yan at aabante ang motor. So ang gawin ko dito, kapag wala akong mabili, uh, i-welding na lang ito. Ayan. So ayan, ah, babalikan ko kayo mamaya at ipakita ko sa inyo kung ano yung resulta. Ayan. Ayan mga Diaz, uh, ito na lang ginawa namin. Uh, winilding na lang namin. So shout out kay Nonoy. So pina-welding natin sa kanya. Ayan. So kasi wala tayong mabili dito at tumingin ako sa ibang shop kanina, uh, iba yon yung sa bandang clutch body yun ng merong bulitas. Yung dito banda, ah, wala siya. So bali ito lang mga Diaz, ah, okay naman ito. Ayan. Ayan, ah, nabalik na natin yung kanyang crankcase cover. Uh, winilding na natin yung kanyang uh, clutch lifter. So ganun lang gawin natin mga ideas pag halimbawa wala tayong mabili. So ngayon, uh, itry na natin siya. O natin yung susian. Uh, dapat pag apakan natin dyan, dapat uh, meron na siyang half clutch. Start natin ang motor. At try na natin apakan. Primera. At pigain natin. Pigain natin ulit. Apakan natin.
So yan, uh, goods na sa mga ideas, uh, hindi na siya nag-aabante. So goods yung ating ginawa, uh, okay na siya. At meron na siyang half clutch. Neutral natin. At apakan natin ulit. Yan, primera. Try natin hanggang fourth gear. Yan, goods. Try naman natin. Second gear, pigayin natin. So yan, uh, goods. Next naman natin, uh, third gear. Apakan natin kung meron sa half clutch. Ayan, uh, goods naman siya. At pang last, yung sa fourth gear, apakan natin, huwag nating bitawan. Pigayin natin yung motor. So yan, uh, goods na siya. So yan mga ideas. So ganito na mga ideas ang pag-ayos ng motor na walang half clutch. So tingnan nyo yung kanyang clutch lifter. Kahit anong adjust nyo dyan, uh, pag ganun na, hindi na sa pag half clutch, tingnan nyo na sa loob yung sa kanyang clutch lifter. Pag halimbawa wala kayong mabili na uh, clutch lifter assembly, i-weld weld nyo lang yun, yung pinakita ko kanina. So siguro ayan, hanggang dito na ating video about dito sa R S one two five. So meron na siyang half clutch dito sa kanyang chest pedal, sa kanyang cambio. Ibabalik ko lang ito kanyang mga cover. So dito yung kanyang clutch lifter. Ayan, uh, goods nitong motor na to. At ibalik na natin yung kanyang mga cover. So ayan, peace out.